Sa mata ng karamihan, si Rodalyn ay isang pangkaraniwang babae na 25 years old, isang masipag na sales lady sa isang mall sa Batangas. Maganda siya, may maamong mukha at laging may ngiti sa labi kahit pagod sa trabaho. Ngunit sa likod ng kanyang ngiti, may itinatagong kwento ng sakit, takot at isang lihim na maaaring ikapahamak niya. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel at pindutin na rin ang notification bell kung gusto nyo ng mga ganitong video. Bata pa lang, naranasan na ni Rodalyn ang hirap ng buhay. Iniwan siya ng kanyang ina sa pangangalaga ng isang tiyahin matapos mamatay ang kanyang ama sa isang hit and run. Lumaki siyang sanay sa pagtitiis, natutong magsumikap upang mabuhay. Ngunit ang kanyang mundo ay tuluyang nagdilim nang makilala niya si Victor, isang lalaking inakala niyang magpapalaya sa kanya sa kahirapan, ngunit sa halip ay nagdala ng mas matinding bangungot. Si Victor ay isang kilalang fixer sa kanilang lugar, may koneksyon sa mga sindikato at bihasa sa panloloko. Sa una, pinaniwala niya si Rodalyn na tunay niyang mahal ito, ngunit kalaunan ay naging malinaw ang kanyang tunay na motibo. Isang gabi, matapos ang isang pagtatalo, tinakot siya ni Victor, sinabing kung hindi siya susunod sa gusto nito, may masamang mangyayari sa kanyang tiyahin. Napilitan si Rodalyn na makisali sa isang transaksyon na hindi niya alam ay isang malaking krimen na pala. Nang sumunod na araw, isang balita ang yumanig sa buong mall, isang malaking halaga ng pera ang nawala sa shop sa loob ng establishmento. Ang mas masama, ang ebidensya ay tila tumuturo kay Rodalyn bilang isa sa mga sangkot. Napansin niyang may inilagay si Victor sa kanyang bag, ngunit huli na ang lahat. Paano niya ipapaliwanag ito? Habang bumabalot sa kanya ang pangamba, isang pulis ang lumapit sa kanya. "Miss, maaari ka bang sumama sa amin para sa investigasyon?" Nanginig si Rodalyn. Alam niyang ito na ang simula ng kanyang masalimuot na pagbagsak. Dinala si Rodalyn sa presinto para sa investigasyon. Hindi niya alam kung paano ipapaliwanag ang sarili, wala siyang alam sa nakaw na pera, ngunit ang ebidensya ay malinaw. Sa loob ng kanyang bag, natagpuan ang isang sobre na may lamang malaking halaga, pareho sa perang ninakaw sa shop. "Hindi akin yan. Wala akong alam dito," umiiyak niyang paliwanag sa mga pulis. Ngunit sino ang maniniwala sa kanya? Habang iniinteroga siya, isang footage ang inilabas, isang lalaking may takip ang mukha ang makikitang inilalagay ang sobre sa kanyang locker sa stockroom ng mall. Bagamat hindi kita ang mukha nito.
May isang pamilyar na kilos na nagpaalala kay Rodaline kundi si Victor. Bigla siyang nanghina. Alam niyang siya ang pinagbibintangan at mas lalong tumindi ang takot niya. Hindi niya kayang idiin si Victor, hindi lang dahil sa takot, kundi dahil alam niyang kapag ginawa niya ito, maaaring maghiganti ito sa kanyang tiyahin, ang nag-iisang pamilya na mayroon siya. Isang gabi, habang nakakulong pansamantala sa selda, isang opisyal ang lumapit sa kanya. "May gustong kumausap sa'yo," sabi nito bago siya dinala sa isang kwarto para sa mga bisita. Sa loob, nagulat siya nang makita si Victor, nakangiti, parang walang nangyari. "Pasensya ka na, mahal. Pero kailangan ko lang ng distraction para makatakas ang totoong kumuha ng pera." Malamig nitong sabi. "Hayop ka," galit na sigaw ni Rodaline, ngunit ngumisi lang si Victor. "Huwag ka nang magpumiglas, mahal. Sa'yo tututok ang kaso. Walang maniniwala sa'yo. At kung sakali mang makalabas ka, sigurado akong wala nang matitira sa pamilya mo," nangilid ang luha ni Rodaline. Alam niyang nasa patibong siya. Alam niyang walang maniniwala sa kanya. Pero hindi siya basta-basta susuko. Sa kanyang isip, isang bagay lang ang malinaw: kailangan niyang makalabas sa impyernong ito bago pa tuluyang masira ang kanyang buhay. Labis ang panghihina ni Rodaline nang muling ibalik sa selda matapos ang pagkikita nila ni Victor. Alam niyang ipinagkanulo siya ng lalaking minahal niya at ngayon nakatali siya sa isang kasalanang hindi niya ginawa. Ngunit hindi pa rito nagtatapos ang kanyang bangungot. Nang gabing iyon, isang opisyal ng pulis ang lumapit sa kanyang selda. Na si Officer Roldan, matikas ito, may matalim na tingin at may hindi maipaliwanag na ngiti sa labi. "May paraan para hindi ka na mahirapan dito," malamig nitong sabi. Binuksan nito ang selda at hinawakan siya sa braso, hinila palabas. "Saan tayo pupunta?" nanginginig niyang tanong. "May pag-uusapan lang tayo sa opisina." Wala siyang nagawa nang igapos ang kanyang mga kamay at dalhin siya sa isang madilim na opisina sa loob ng presinto. Pagkasarado ng pinto, nagdilim ang kanyang mundo. "Alam mo, maraming paraan para mapagaan ang kaso mo." Lumapit ang opisyal, unti-unting binubuksan ang sinturon nito. "Pero kailangan mong makisama." Nanlaki ang mga mata ni Rodaline. Alam na niya kung anong mangyayari. Napaatras siya, pero wala siyang ligtas. "Huwag po, maawa na kayo." Nagmamakaawa niyang sigaw, pero walang nakaririnig sa kanya. Sa loob ng apat na sulok ng opisina, pinilit siyang hubarin ang kanyang damit.
Pumalag siya, lumaban, pero mas malakas ang opisyal. Sinubukan niyang sumigaw, ngunit tinakpan nito ang kanyang bibig. Walang nakarinig. Walang sumaklolo. At sa gabing iyon, sa loob mismo ng presinto, naglaho ang kanyang puri. Matapos ang lahat, iniwan siyang sugatan, hindi lang sa katawan, kundi pati sa kaluluwa. Nanginginig siya sa sahig, walang suot na pang-itaas, habang ang opisyal ay walang pakialam na inaayos ang sinturon nito. "Huwag mong subukang magsumbong. Wala kang patutunguhan," malamig nitong sabi bago lumabas, iniwang wasak ang kanyang pagkatao. Naiwan si Rodalyn, walang lakas, walang luha, walang hustisya. Ngunit sa kanyang isipan, isang bagay ang bumabangon, hindi siya papayag na ito na ang magiging katapusan niya. Lumipas ang ilang araw at sa bawat gabing dumaraan, unti-unting nauubos ang pag-asa ni Rodalyn. Sa loob ng madilim na presinto, sa isang silid na tila naging impyerno sa kanya, paulit-ulit siyang pinagsamantalahan ni Officer Roldan, ang lalaking dapat sana'y tagapagpatupad ng batas, ngunit siya mismo ang lumabag dito. Noong una, puno ng galit at takot si Rodalyn, pero sa bawat pagdaan ng gabi, napansin niyang may pagbabago sa kilos ni Roldan. Hindi na ito kasing brutal tulad ng una at may kakaibang lambing na sa kanyang mga haplos. Sa mga mata nito, hindi lang pagnanasa ang makikita, parang may kung anong emosyon ang unti-unting bumabalot sa lalaki. Hanggang isang gabi, hindi na siya ginising ni Roldan para sa pilitang paglaruan. Sa halip, tinawag siya nito sa opisina at pinaupo sa harap nito. "Rodalyn eh." Tumitig ito sa kanya, may lungkot sa mga mata. "Alam kong galit ka sa akin. Alam kong nasaktan kita," hindi sumagot si Rodalyn. Tinitigan lang niya ito, sinusubukang intindihin kung ano ang nais nitong sabihin. "Pero hindi na kita kayang makita sa ganitong sitwasyon," dagdag ni Roldan. "Gusto kitang palayain." Napakunot ang noo ni Rodalyn. "Bakit mo bigla akong palalayain?" mahina niyang tanong. "Alam kong wala kang kasalanan. Alam kong ginamit ka lang. At hindi ko alam kung paano, pero parang nahuhulog na loob ko sa'yo." Pag-amin ng pulis. Nanginig ang kamay ni Rodalyn. Hindi niya alam kung dapat ba siyang matakot o makaramdam ng pag-asa. Isang halimaw ang nasa harap niya, isang lalaking wumasak sa kanya, at ngayon, ito rin ang nagsasabing kaya siyang iligtas. "Pero may isang kondisyon," dagdag ni Roldan. "Kapag pinalaya kita, kakalimutan mo ang lahat. Hindi mo ako isusumbong. Hindi mo ipagsasabi ang mga nangyari rito."
Napakagat labi si Rodaline. Gusto niyang isigaw ang lahat ng sakit at galit na nararamdaman niya, pero alam niyang wala siyang laban. Kung pipiliin niyang magsumbong, sino ang maniniwala sa kanya? Isa lang siyang ordinaryong babae, isang inakusahan ng kasalanang hindi niya ginawa. Huminga siya ng malalim. "Kung palalayain mo ako, paano mo sisiguraduhin na ligtas ako?" "Ako ang bahala," sagot ni Roldan. "Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng ebidensya na magpapatunay na inosente ka. Magagawa mong ibagsak si Victor. Kapalit lang ng pangakong hindi mo ako babanggitin sa kahit kanino." Tahimik na tumango si Rodaline. Sa gabing iyon, pinirmahan niya ang isang kasunduan hindi sa papel, kundi sa kanyang konsensya. Ngunit sa kanyang isipan, may isang bagay siyang sinisiguro, hindi pa tapos ang laban. Lumipas ang isang linggo matapos ang kasunduan nila ni Officer Roldan. Isang tahimik na gabi, pinalabas siya nito mula sa presinto, malayo sa mga mata ng ibang pulis. Bitbit niya ang mga ebidensyang magpapatunay ng kanyang inosensya. Mga footage, bank records, at testimonya ng ilang impormante na nagpapatunay na si Victor ang tunay na pasimuno sa pagnanakaw. Bago siya tuluyang umalis, tinitigan siya ni Roldan. "Ito na ang huling beses na magkikita tayo," mahinang sabi nito. "Tandaan mo ang pangako mo." Hindi sumagot si Rodaline. Tumalikod siya at tuluyang lumaya. Pero hindi niya kinalimutan ang sakit at kahayupang pinagdaanan niya sa loob ng presinto. Ang pagpapalaya sa kanya ay hindi pagtatapos, ito ay simula ng kanyang paghihiganti. Hindi na bumalik si Rodaline sa dati niyang buhay. Alam niyang hindi siya ligtas hangga't hindi niya napapabagsak si Victor. Ginamit niya ang kaunting perang natira sa kanya upang lumayo muna at magplano. Sa tulong ng isang matandang kaibigan, nakahanap siya ng bagong matutuluyan habang iniipon ang lakas at tapang para sa susunod na hakbang. Sa mga natanggap niyang ebidensya, nalaman niyang hindi lang simpleng magnanakaw si Victor, kasama rin ito sa isang grupo ng mga kriminal na sangkot sa droga at panloloko sa negosyo. Isa itong tusong hayop na matagal nang nakakalusot sa batas. Pero hindi na siya papayag na ganito na lang. Matapos ang ilang linggong pagsasaliksik, nalaman niyang nagtatago si Victor sa isang lumang bodega sa labas ng Batangas, patuloy sa kanyang iligal na gawain. Alam niyang hindi siya basta-basta makakalapit ng hindi napapansin, kaya kinailangan niyang humingi ng tulong. Gamit ang ebidensyang iniwan sa kanya ni Roldan, lihim siyang nakipag-ugnayan sa isang otoridad. Sa una, nagduda ang opisyal sa kanyang kwento.
Pero nang makita ang mga dokumentong dala niya, nagsimula itong maniwala. Agad nilang inihanda ang operasyon para hulihin si Victor at ang kanyang grupo. Dumating ang gabi ng pagsalakay. Sa labas ng bodega, nakatayo si Rodaline, nanginginig ang mga kamay habang pinapanood ang mga nakaarmas na operatiba. Isang hudyat lang mula sa kanila at biglang sumugod ang mga otoridad. Sumigaw ang mga tauhan ni Victor. May mga nagpaputok ng baril pero mabilis na nagapi ng otoridad ang mga kriminal. Ilang minuto lang, nakaposas na si Victor, galit na galit at nagpukumiglas. At doon, sa gitna ng kaguluhan, lumapit si Rodaline. "Tapos na ang laro mo, Victor," malamig niyang sabi. Napangisi ang lalaki kahit may sugat sa mukha. "Akala mo ba matatapos na ito? Hindi mo alam kung sino ang kinalaban mo, Rodaline." Pero hindi siya natinag. "Mas marami akong alam kaysa sa iniisip mo. At sa pagkakataong ito, ikaw naman ang mabubulok sa kulungan." Habang isinasakay si Victor sa sasakyan ng mga pulis, naramdaman ni Rodaline ang matagal na niyang hinahanap niyang hustisya. Matapos ang lahat, bumalik si Rodaline sa dati niyang buhay, pero hindi na siya ang dating mahina at takot na babae. Ginamit niya ang pagkakataong ito upang magsimula muli. Tumestigo siya sa korte laban kay Victor at sa mga kasamahan nito, at nang tuluyang makulong ang lalaki, doon lang niya naramdaman ang tunay na kalayaan. Hindi niya nakalimutan ang lahat ng sakit at pang-aabusong dinanas niya. Matapos ang pagbagsak ni Victor, hindi pa rin tuluyang payapa ang damdamin ni Rodaline. Oh, nakakulong na ito, pero may isa pang halimaw na malaya, si Officer Roldan. Ang lalaking paulit-ulit na nagpakain sa kanya ng takot at sakit na nagpakawala sa kanya hindi dahil sa awa, kundi dahil sa kanyang makasariling interes. At sa pagkakataong ito, siya naman ang gagawa ng patibong. Isang gabi, nagpunta si Rodaline sa kulungan kung saan nakakulong si Victor. May koneksyon siyang ginamit upang makakuha ng visitor's pass. Nang makita siya ni Victor sa visiting area, naningkit ang mga mata nito, puno ng galit at pagtataka. "Anong ginagawa mo rito, Rodaline?" Malamig nitong tanong. Ngumiti siya, ngunit may halong lungkot sa kanyang mga mata. "Gusto lang kitang bisitahin, Victor. Alam kong galit ka sa akin, pero gusto kong sabihin sa iyo ang totoo." Napakunot ang noo ng lalaki. "Anong totoo?" Huminga ng malalim si Rodaline, pinanindigan ang kasinungalingang bumuo sa kanyang isipan. "Hindi ako ang tunay na nagtraidor sa iyo. Hindi ako ang may pakana ng pagbagsak mo." Naningkit ang mga mata ni Victor. "Kung hindi ikaw, sino?"
Tinitigan siya ni Rodalyn at binigkas ang pangalan ng taong talagang gusto niyang pabagsakin. Si Officer Roldan. Napatigil si Victor. "Anong ibig mong sabihin?" "Siya ang nagbigay sa akin ng lahat ng ebidensyang nagdiin sa'yo," mahinang sabi ni Rodalyn, kunwaring puno ng hinanakit. "Ginamit niya ako para sirain ka. At ako, isa lang akong biktima sa larong ito." Nagkuyom ng kamao si Victor, bumigat ang paghinga. "Ang pulis na yon, siya ang nagbenta sa akin." Tumango si Rodalyn. "At habang nabubulok ka rito, siya ay malaya. Patuloy na nabubuhay na parang walang kasalanan." Hindi na nagsalita si Victor. Sa kanyang mga mata, malinaw ang matinding galit at paghihiganti. Alam ni Rodalinda na tanim na niya ang lason sa isipan ng kriminal. At sa kanyang puso, alam niyang hindi magtatagal ay kikilos si Victor. Ilang linggo ang lumipas. Hindi na nagbalik si Rodalyn sa kulungan, ngunit nabalitaan niyang hindi mapakali si Victor. Sa loob ng piitan, naghanap ito ng paraan upang makaganti sa paraang alam niya. Lumipas ang ilang buwan mula nang matupad ang plano ni Rodalyn. Alam niyang hindi magtatagal bago magkrus ang landas nina Victor at Roldan sa loob ng kulungan. Dalawang halimaw na parehong may dugong kasalanan sa kanya, at ngayon sila mismo ang magwawasak sa isa't isa. At hindi nga siya nagkamali. Isang umaga, habang tahimik siyang umiinom ng kape sa isang maliit na karinderya, may bumungad na balita sa radyo. Isang insidente ng pananaksak ang naganap sa loob ng kulungan kagabi. Isang bilanggo na kinilalang si Victor ang brutal na sumaksak sa isang officer na si Roldan. Sa ulat ng pulisya, naganap ang insidente habang nagroronda si Roldan sa loob ng kulungan. Matapos ang pananaksak, agad ding naaresto ang suspect na ngayon ay nahaharap sa habang buhay na pagkakakulong. Napangiti si Rodalyn habang pinapakinggan ang balita. Alam niyang si Victor ay isang taong hindi patatalo, lalo na kung nararamdaman nitong siya ang niloko. Ang galit at puot na tinanim niya sa isipan ng lalaki ay tuluyan ng lumamon dito at ngayon, ang huling piraso ng kanyang paghihiganti ay natupad na. Si Roldan, ang officer na umabuso sa kanya, ay wala na. At si Victor, ang lalaking nagtulak sa kanya sa kasalanang hindi niya ginawa, ay tuluyan ng mabubulok sa selda. Matapos ang lahat, tumayo si Rodalyn mula sa kinaupuan niya at lumakad palabas ng karinderya.
Huminga siya ng malalim, ramdam ang unang bugso ng tunay na kalayaan. Hindi niya kailanman inisip na magiging ganito ang kanyang buhay, na matututunan niyang lumaban, gumanti, at ipaglaban ang sarili niyang hustisya. Hindi na niya binalikan ang kanyang lumang trabaho bilang sales lady. Alam niyang hindi siya itinakda para lamang magpatuloy sa lumang buhay na minsang pinutikan ng mga demonyong naglaro sa kanya. Lumipat siya ng ibang lugar, nagpatuloy, at sinubukang buuin muli ang kanyang pagkatao. At sa unang pagkakataon, hindi na siya natatakot. Hindi dahil nawala na ang lahat ng masasamang tao sa mundo, kundi dahil alam niyang kaya na niyang lumaban at hindi na siya muling magiging biktima ng sinuman. Ang kwento ni Rodalyn ay isang madilim na salamin ng realidad na sa mundo, hindi lahat ng tao ay may mabuting puso at minsan, ang batas ay hindi sapat upang magbigay ng hustisya. Ngunit ipinakita rin ng kanyang kwento na gaano man kahirap ang laban, may paraan upang ipaglaban ang sarili at makamit ang katarungan. Ang hustisya ay hindi laging dumarating sa tamang oras, pero hindi ibig sabihin ay hindi na ito makakamit. Minsan, kailangan ng lakas ng loob at matalinong pagpapasya upang makuha ang katarungan na nararapat sa atin. Bagamat nakamit ni Rodalyn ang kanyang hustisya, hindi ito dumating ng walang sakripisyo. Ang paghihiganti ay maaaring magbigay ng pansamantalang ginhawa. Pero may mga sugat na hindi kayang burahin ng kahit anong kabayaran. Sa kabila ng lahat ng sakit at trahedyang pinagdaanan ni Rodalyn, pinili niyang bumangon at ipaglaban ang kanyang sarili. Ipinapakita nito na ang tunay na lakas ay hindi lang sa kakayahang gumanti, kundi sa kakayahang ipaglaban ang sariling kalayaan at kapayapaan. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.